Istorya, Tagalog Horror Stories.
Napangiti si Aliyah nang makita sa bungad ng pintuan ng kanyang silid ang babaeng si Nadia. May tanga nitong mga pagkain sa dalawa nitong kamay. Masigla namang nagwika si Nadia na may dala siyang pagkain at tuluyan ng pumasok sa loob ng kwarto saka umupo sa tabi niya. Ibinaba nito ang dalawang platong puno ng nilagang saging at ginamos. Muli pa itong nagpaalam sa kanya upang umalis sandali at kunin ang tinimpla nitong pineapple juice sa labas. Kumuha ng isang saging si Aliyah at napatanong kung ano pa ang dala ni Nadia. Umuusok pa ito sa init kaya kinailangan niyang ilagay muna sa sariling platito upang hindi siya mapaso. Nakangiti namang sinabi ni Nadia kay Aliyah na magugustuhan niya ito dahil siya mismo ang may gawa. Inabutan ng isang baso na naglalaman ng juice si Aliyah. Tinanggap niya iyon at inubos. Natawa naman si Nadia habang nakatingin sa kanya. Hinintay lamang nilang lumamig-lamig ang saging bago siya tinuruan ni Nadia kung paano ito kainin. Dahil nga may kaya ang pinagmulan ni Aliyah, hindi siya nasanay kumain ng mga ganoong pagkain. Pero nang matikman niya ang saging na isinawsaw sa ginamos, bahagya siyang natuwa nang masarapan sa lasa nito. Malapad nang ngumiti si Aliyah nang nasarapan sa pagkain. Habang kumakain ay masaya silang nagkukwentuhan ng babae. Maya't mayaring kung lingunin niya ang bintana sa uluhan ng silid. Tansya niya ay nasa 5:30 na ng hapon. Sinabi ni Aliyah kay Nadia na pupunta lang siya sa labas para umihi. Natigilan sila pareho ng bahagyang umangat ang boses ni Nadia at sinabing hindi. Mabilis naman itong ngumiti at pilit na tumawa. Humingi naman agad ng pasensya si Nadia at sinabi niyang nagkukwentuhan pa sila at kumain pa ito. Natawa siya sa babae bago tinanggap ang inaabot nitong saging. Nakagat niya ang ibabang labi habang nakatingin sa pintuan ng silid.
Sinabi ni Aliyah kay Nadia na nakakatatlong saging na siya at kanina pa rin siya inom ng inom ng pineapple juice. Ihing-ihi na tuloy siya. Bahagyang umiling si Nadia at sinabing dito lang siya at ikukuha niya ito ng tubig. Mabilis na tumayo si Nadia at nagmamadaling lumabas ng silid. Sa pagbalik nito ay may dala-dala na itong isang pitsel na may lamang tubig at yelo. Wala siyang nagawa kundi tanggapin ang tubig na ibinibigay ni Nadia kahit halos pumutok na ang pantog niya sa pagpipigil ng ihi. Nang sumapit ang 6:00 ng gabi, wala pa rin tigil sa pagkukwento ang babae. Ipinikit niya ang mga mata at nagbuga ng hangin. Sa muli niyang pagdilat ay mahigpit niyang hinawakan sa mga kamay si Nadia. Sinabi ni Aliyah na hindi na niya kaya at ihing-ihi na talaga siya. Binitawan niya ang babae at mabilis na tumayo. Sinubukan pa siyang pigilan ni Nadia, pero hindi niya na ito binigyan pa ng pansin. Agad siyang lumabas ng silid at dumiretso na sa pinto. Nang mabuksan iyon ay mabilis siyang natigilan dahil sa bumungad sa kanya. Umuwang ang bibig ni Aliyah nang masilayan ang tatlong lalaking nakatayo ngayon hindi kalayuan mula sa kanya. Nakasuot ito ng puting long sleeve at itim na pantalon si Conrado. Nakatupi hanggang siko ang long sleeve nito. Diretso ang tindig at may malapad na ngiti sa mga labi. Napangiti siya nang makita sa kanan nito si Anjo habang nakahawak ng isang gitara na kulay itim. At siyempre, sa kaliwa naman ng lalaki ay naroon at nakatayo ang may malaking ngiting si Tiyo Gado. Sinimulang kalabitin ni Anjo ang kwerdas ng gitara, saka naman niya napansin ang paligid. May mga string lights na nakasabit mula sa kubo hanggang sa mga puno sa harap ng bakuran. Maliban doon ay may kulay pulang banderitas din ang nakasabit sa itaas. Tuluyan siyang napatakip sa sariling bibig nang magsimulang kumanta si Conrado. Hindi man ito professional na singer, pero halatado ang effort ni Conrado sa pagkanta. Nakagat niya ang ibabang labi upang pigilan ang matinding emosyon na nararamdaman. Lumapit sa kanya si Anjo habang abala pa rin sa pagtugtog ng gitara. Nang nasa gilid niya ito ay biglang tumalikod at doon ay nakita niya ang isang rosas na nakaipit sa likuran ng pantalon nito.
Natawa siya bago kinuha ang rosa sa pantalon ni Anjo. Nang makuha iyon ay bahagya itong dumistansya sa kanya kaya muling nabaling kay Conrado ang kanyang tingin. Sa pagkakataong iyon ay si Tiyo Gado naman ang humakbang palapit sa kanya. Natatawang binalingan niya ito ng tingin at saka napansin ng hawak nitong isang rosas. Lumapit sa kanya si Tiyo Gado at nakangiting ibinigay ang pulang rosas kay Aliyah. Ngumiti siya rito at nagpasalamat matapos tanggapin ang rosas. Nagsimula na siyang lumuha nang muling mabaling sa binata ang kanyang atensyon. Nang dumating sa parte ng instrumento ang kanta ay matulin itong lumapit sa kanya at iniabot ang ikatlong rosas. Pinahid niya ang mga luha sa pisngi bago iyon tinanggap. Tila sumasabay sa tugtog ang puso niya. Pakiramdam niya ay pabilis ito ng pabilis habang nakatitig sa mukha ng binata. Umawang ang bibig niya nang makitang biglang lumuhod si Conrado sa kanyang harap. Nakangiti itong may kinuha mula sa likuran at nang ilabas iyon ay nakita niya ang isang pulang kahon. Napatakip siya sa bibig na muling magtama ang mga mata nila ni Conrado. Tinanong ni Aliyah kung ano iyon. Nakangiting tumawa si Conrado. Hindi nito alam kung ano ang uunahin. Ang ngumiti dahil sa labis na katuwaan o ang matawa dahil sa nakikitang reaksyon ng babae. Sa huli ay pinili nitong iharap ang kahon kay Aliyah at buksan iyon. Muling nag-unahan sa pagbuhos ang mga luha sa pisngi ni Aliyah. Pilit niya iyong pinapahid, ngunit sa paglipas ng bawat segundo ay mas lalo lamang siyang naluluha. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na payag ba siyang magpakasal sa kanya. Sumilip ang ilang luha mula sa mga mata ng lalaki matapos itanong iyon. Humugot ng malalim na hangin si Aliyah. Mula sa mukha ni Conrado ay nabaling ang tingin niya kay Nadia na nasa kanyang tabi. Mabining ngumiti ang babae saka tumango. Nang mabaling naman kina Tiyo Gado at Anjo ang mga mata niya ay malapad rin na ngumiti ang mga ito. Lumunok siya at malapad na ngumiti kay Conrado. Hinawakan niya ang sariling tiyan na ngayon ay bahagya ng nakaumbok. Sinabi ni Aliyah habang natatawa siya kung ngayon pa ba niya ito itatanong. Habang nangingilid ang luha sa sariling pisngi at sumagot ng, "Oo, magpapakasal ako sa'yo, Conrado."
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Lumapad ang ngiti sa mukha ng lalaki. Mabilis nitong pinahid ang ilang luhang tumakas mula sa mga mata. Kinuha nito ang kamay niya at isinuot ang isang gold ring na may maliit na diamante sa gitna. Matapos iyon isuot ay agad na tumayo ito at mahigpit siyang niyakap. Wala siyang ibang ginawa kundi pumikit at gumanti ng yakap kay Conrado. Sa labis na kasiyahan, inangat ni Conrado sa ere si Aliyah. Inikot habang hiyakap-yakap pa rin ng mahigpit. Labis na katuwaan ang nararamdaman niya. Pinangarap niya lamang noon na maging kanya ang dalaga. Ngayon ay mapapakasalan niya ito. Tila tinutunaw ang kanyang puso sa labis na sayang nararamdaman. Natigilan naman sila na naibaba niya ang dalaga nang marinig ang hiyawan at palakpakan ng mga tao sa labas ng bakuran. Napalingon sila Aliyah sa mga tao at nakita nito ang mga kapitbahay nila. Mga malalapad ng ngiti sa mga labi habang nanonood sa kanila. Natawa na lamang sila Aliyah. Hinawakan niya sa magkabilang pisngi ang babae at akmang hahalikan na makita ang panlalaki ng mga mata nito. Bakas din ang takot sa buong mukha ng dalaga. Nang pagmasdan niya itong mabuti, doon niya napansin na hindi ito sa kanya nakatingin, kundi sa likuran niya, sa loob ng kubo. Si Maria. Bahagyang tumaas ang boses nito. Agad siyang lumingon sa loob ng kubo at mabilis na kinuha ang patalim sa loob ng sariling bulsa. Agad siyang pumasok sa loob ng kubo at hinanap ang babae. Sumunod naman sa likuran niya sina Tiyo Gado at Anjo. Nang hindi makita si Maria sa loob ng kubo at pati sa silid ni Aliyah, ay muli silang lumabas at mabilis na binalikan ng babae na ngayon ay yakap-yakap ni Nadia. Sinabi ni Conrado na wala na sa loob si Maria at kahit sa kwarto ay wala ito. Mabilis na yumakap sa kanya ang babae nang makalapit siya rito. Ramdam niya ang panginginig ng katawan ni Aliyah habang hiyakap niya ito. Sinabi ni Anjo na nalibot na niya ang likuran ng kubo pero walang tao roon. Tinanong ni Tiyo Gado si Aliyah kung sigurado ba ito sa nakita niya. Lumapit ito sa kanila. Nang akmang aakayin niya ito papasok sa kubo ay mariing tumanggi si Aliyah. Nangangambang saad ni Aliyah na nakita daw niya ito na nasa tabi ng mesa.
Sa halip na tumuloy sa kubo, nagdesisyon siyang sa bahay na muna ni Tio Gado manatili. Agad nilang pinatuloy si Aliyah sa loob sa takot na baka lagnatin ito dahil sa matinding takot na nararamdaman. 2:00 ng madaling araw nang maalimpungatan si Aliyah dahil sa pananakit ng tiyan. Bumungad sa kanya si Conrado habang nakaupo ito at nakapikit ang mga mata sa kanyang tabi. Bumangon siya at iginala ang tingin sa buong silid. Mas malaki sa kwarto niya sa kubo ang kwartong iyon. May maliit na aparador sa kanan at nasa kaliwa naman nila ang umaandar na electric fan na nakatutok sa kanila. Tinawag ni Aliyah si Conrado at bahagya niyang niyugyug ang balikat nito na naging dahilan ng paggising ng binata. Tinanong ni Conrado kung ayos lang ba ito o kung may masakit ba sa kanya. Ngumiti siya sa binata at marahang umiling. Sinabi niyang maayos siya at medyo masakit lang ng konti ang kanyang tiyan. Bumalatay ang pag-aalala sa buong mukha ni Conrado nang marinig ang sinabi ni Aliyah. Hinaplos nito ang kanyang pisngi bago sandaling nagpaalam sa kanya. Nagtungo si Conrado sa labas at sa pagbalik nito ay tangan na ang isang baso sa kamay at ang mga gamot niya. Ipinainom nito sa kanya ang mga bitamina na araw-araw at gabi-gabi niyang kailangan inumin. Tinanong ni Conrado si Aliyah kung ano ba talaga ang nakita nito, si Maria ba? Nagbuga siya ng hangin matapos mariing ipikit ang mga mata. Pakiramdam daw niya'y kinikilabutan siya sa tuwing naaalala nito ang itsura ni Maria. Naramdaman niya ang paghigpit ng yakap ni Conrado. Sinabi ni Conrado na huwag siyang matakot at marahan siyang hinaplos sa balikat. Tila ba pinapahiwatig ng marahang paghaplos nito na ligtas siya sa bisig ng lalaki. Sumilay ang isang ngiti mula sa kanyang mga labi. Sinabi ni Aliyah na nakatayo si Maria sa gilid ng mesa. Matalim ang mga mata niyang habang nakatingin sa kanila. Nakakatakot daw ang tingin nito, parang ngiti ng isang demonyo. Malapad at halos abot sa tainga. Maski si Conrado ay nakaramdam ng pangingilabot sa mga sinabi ni Aliyah. Naipikit na lamang nito ang mga mata habang mahigpit pa rin ang yakap sa kanya.
Maya-maya ay isang malungkot na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Conrado. Pinuno nito ng hangin ang dibdib at pagkatapos ay marahas iyong ibinuga. Lumapad ang ngiti sa kanyang mga labi at sinabing nanghihinayang siya. Bakas ang lungkot sa kanyang tinig. Kumunot naman ang noo ni Aliyah at tinanong kung saan siya nanghihinayang. Isang lunok ang kanyang ginawa bago muling binalingan ng tingin ang maamong mukha ng dalaga. Sinabi ni Conrado na yung mga oras na pwede sana silang tumakas para umayos ang buhay nila. May himig ang panghihinayang ng boses ni Conrado mula sa mukha ng babae ay binaling niya sa kawalan ang tingin. Mahinang natawa si Aliyah at sinabing hindi daw habang buhay ay pwede silang tumakas. Darating at darating ang oras na kailangan nilang harapin ang mga problema. Lumamlam ang mga mata niya matapos marinig ang sinabi ni Aliyah. Tama ito, hindi habang buhay matatakasan nila ang problema. Malungkot siyang ngumiti at muling bumuntong hininga. Tinanong ni Conrado kung ayaw ba talaga nitong tumakas patungong Mindanao dahil may alam siyang malayong isla doon, mas payapa at ligtas sa kanila. Bahagyang nangunot ang noo ni Aliyah. Umayos ito ng upo at matamang tumitig sa kanya. Sinabi ni Aliyah na mas nakakatakot doon at maraming rebelde sa Mindanao. Natawa siya at bahagyang ginulo ang buhok ni Aliyah. Sinabi ni Conrado na mababait ang mga tao doon, payapa at walang manananggal. Natawa na rin si Aliyah. Sinabi ni Aliyah na gusto niyang makita ang kanyang daddy. Gusto niyang makita nito ang magiging apo niya. Natigilan siya na makita ang matamis na ngiti sa mga labi ni Aliyah. Napangiti na rin siya habang nakatitig sa ngiti nito. Pakiramdam niya lagi ay nasa alapaap siya tuwing ngingiti ang babae. Kahit anong problema pa ang iniisip niya, napapawi lahat basta't nakikita si Aliyah. Sinabi ni Conrado na gagawin nila iyon. Pupuntahan nila si Sir Abrenico basta't kasama niya ito. Makakaya niya ang kahit ano, wag lang siya nitong iwan. Ngumiti siya matapos sabihin iyon kay Aliyah. Tumango naman ang dalaga at sinabing siya rin ay wag siyang iwan sana ni Conrado.
Kinuha niya ang kamay ni Aliyah at mahigpit itong hinawakan. Sinabi ni Conrado na lahat daw na ginagawa niya ay para kay Aliyah. Sakali man daw may malaman siya tungkol kay Conrado, sana'y matanggap siya ni Aliyah. Hindi nakasagot ang dalaga. Binalot sila ng katahimikan matapos ng mga sinabi ni Conrado. Isang nakakabingi at nakakakilabot na katahimikan.